Hello mga sisilab, nagpunta po kami ng bundok. Dito nakikita namin yung mga nagparakyut. So nilapitan namin mga sisilab kasi ang dami po nila, yung parang lilipad na talaga <laughs> sila mga sisilab. Tapos magbayad ka ng 5,000 para makasakay ka dito. <clears throat> Eh ako, Diyos ko day, kahit tingin pa lang mga sisilab, hindi ko kayang sumakay dyan. Diyos ko, my goodness. Nakakatakot mga sisi. Pero grabe, parang nag-enjoy yung mga mahilig sa mga heights. Alam nyo yon, yung mahilig sa matataas. Enjoy na enjoy sila. Yung ano, may sumakay pa nga dyan, babae, para lang ano, magbayad ka ng 5,000 tapos naka-video siya mga sisilab. 10 minutes yata bago sila bababa. Eh, napakataas to mga sisilab, yung bundok na pinuntahan namin. Malapit lang din sa part-time job namin dyan sa ano, sa Akayo. So pumunta kami mga sisilab. First time kong nakapunta dito. Grabe talaga mga sisi. Ang ganda niya tingnan pero hindi ko kaya. Ayan, may lumipad na oh. Hinahabol ko pa mga sisilab kasi <clears throat> baka hindi ko mabidyohan. Grabe, hindi ko kaya talaga yung ganun. Grabe, super ganda niya tingnan pero hindi ko kaya talagang sumakay mga sisilab kahit pabayaran <laughs> pa ako, charot. Napakaganda niya tingnan. Ayan, may sumakay mga sisilab. Dalawa sila. So, teacher ng parakyut yata yung ano, nasa pangalawa. Yung nasa unahan yung babae na ano, yung sasakay lang siya, yung magbayad ng 5,000. Gusto ko sanang i-try pero ay, kinakabahan ako lalo na pag ano, yung sa jet coaster lang nga eh. Kinakabahan ako, paano na kaya pag ito mga sisilab. Pero maganda siya tingnan ha, hindi siya nakakatakot tingnan. Pero pag nasa taas na, Diyos ko day, super nakakatakot. E paano yan? Di ba ang ganda nila tingnan oh? Parang okay-okay lang sa kanila. So makita mo lahat yung ano dyan sa baba. Yung lugar namin makikita nyo kasi napakataas ng bundok na to na pinuntahan namin. Super nice. Ang dami palang mga ano, mga ano ba yan? Yung mga ginagawa dito sa mga tao sa bundok. Talagang na-amaze akong titingin sa kanila na wala silang kaba. Hindi sila natatakot sa mga ganyan na mga gawain. <laughs> Diyos ko, day. Tapos, sinabihan ko yung kasama ko na, uy, itry mo, sumakay ka. Sabi niya, ayaw ko, sayang daw yung bayad. Thank you for watching.